Maraming maraming salamat po, Ate Flor, Ate Angel. Mabuhay po kayo.
What's up, mga kalalabs? Nandito na naman tayo. Babalik tayo ngayon sa bata. Pasensya na dahil hindi ko kayo nasama dun sa pagbili at pagkuha ng pera. Pero ngayon, babalik na kami. Ngayong araw na to. <laughs> Hiningal ako. Tatanggalin ko na yung face mask ko para makita ba naman ako. Ay!
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと。
Guys, good afternoon. So, bali ngayon, update ko ulit kayo. Ngayon araw na to ay babalik na tayo dun. At may dala kaming ayuda. Yes, alam, maraming maraming salamat pala kay Ate Angel at kay Ate Flor. Sila yung mga tao nagbigay sa akin ng sponsor dun sa mga bata. Kaya, yun nga, binili na namin ng pagkain, bigas, saka ulam. Nilutuan pa ng kuya ko ng ulam. So, bali ngayon, pupunta na kami. Hiningal ako. Update ko kayo, guys. Ayan, guys, nandito na tayo. Malapit na tayo. Bali, yung mga kasama ko, yung ate ko, tsaka yung kuya ko, yung nagbuhat ng bigas, saka isang yung box. Hiningal talaga ako. Ayun, malapit na tayo. Tsaka yung paborito niyang ulam, nilutuan siya ng kuya ko ng adobo. Kasi, pangarap niya lang, yun lang talagang pangarap niya. Pangarap niya lang magkaroon ng ulam na masarap, kagaya ng adobo, tsaka pajiba. Diba? Challenge accepted. Dadaan tayo sa putik. <laughs> Sa putik ng... Ayan, dito na tayo. Paano kami dadaan, Baby Jane, papunta dyan? <laughs> <laughs> Gumawa ka ng tulay, baby. <laughs>
Tanggalin muna natin to, ilagay natin doon.
Grabe yung putik ko. Ayun nga, mga kapalalabs, umikot ako kasi <laughs> ang hirap ng daanan dito. Hindi ako makatawid kasi dahil sa putik na yan, no. Oh. Diba? Tapos yung suot ko, nakasapatos pa ako, guys. Oo, diba? Arte ni mama. <sighs> Kaya kailangan ko umikot. Ay, nako. Ah, pagod ako. Ikot, ikot is life.
Ginagawa mo.
Yeah. Ikot is life. Yan, dito na tayo. <laughs> Ang layo. Ang layo na, ang layo ko na. Pero babalik tayo dun, guys, kasi kukunan ko sila ng reaction. Kung ano magiging reaction ng bata. Yun nga, dadaan tayo ulit. Ay! Oh my God, andito ako sa putik. Oh my God! Oh, success! Woo! Success! Paano kasi? Bakit kasi nagsapatos ka pa? <laughs> Diba? Tapos dito tayo sa damuhan dadaan para. Guys. Ayun mga palalabs, andito na tayo sa bahay nila. Bali, dumating tayo dito, hindi pa pala sila kumakain. Buti na lang talaga may dala kaming bigas. Ayun no, bigas. Oh, bigas. Mamaya kakausapin natin sila, nag-iigib pa sila ng tubig. Mga palalabs, andito na pala si Bibi Jen. Kaya ngayon kausapin ko po siya kasi dun sa mga tinanong ko sa kanya about sa gusto niya. So, gusto niya yung pabili yung mga Fudgee Barr o tinapay. Eh ngayon kasi may nag-sponsor at nakuha ko na rin po yung pera sa remittances at binili ko na rin sila. At ngayon nandito kami ngayon sa bahay nila. At ngayon tatanungin ko siya ulit kung ano magiging reaction niya doon sa binili namin. Ayan, Baby Jen, ito ayun, may